Uh, dako na tayo sa ating uh, balitang lokal. Uh, nasa kabilang linya na natin si AryaLeah. Ididetalye niya yung uh, naganap na patimpalak dyan sa Guimba West Central School, ang PRESSCON twenty twenty-four, uh, kung saan nagtagisan ng galing ang mga representa, representantes ng elementary schools uh, sa journalismo.
Presscon.
Ah. Wow naman. Idetalye mo yan, AryaLeah.
Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Kasalukuyang isinasagawa ngayong araw dito sa Guimba West Central School, Guimba Nueva Ecija ang patimpalak para sa PRESSCON twenty twenty-four. Tatlumpung paaralan na nasa elementarya na sakop ng Guimba West ang magtutunggali para sa iba't ibang kategorya. Ito ang mga sumusunod: News Writing English Filipino, Feature Writing English Filipino, Filipino Editorial Writing, Editorial Cartooning, Photojournalism, Column Writing, Sports Writing, Copy Reading, Science Writing, Collaborative Desktop Publishing, Script Writing, Radio Broadcasting at School Paper. Sa individual category ay nasa eighty percent ang sumali sa English at Filipino. Sa group category ay may limang paaralan ang desktop publishing na contestant. Nasa labing isa naman na paaralan para sa radio broadcasting at script writing para sa English at Filipino. Dalawamput dalawang schools principals naman ang nasa hanay bilang mga judges para sa patimpalak na ito at dalawamput isa naman na mga piling guro ng bawat paaralan ang mga speakers ng bawat kategorya. Ang patimpalak ay sinimulan ng alas otso ng umaga hanggang alas onse trenta din ng umaga at inaasahang matatapos mamayang hapon para sa announcement of winners na ibibigay ni Sir J B Lagasca, Doctor of Education, Public School, District Supervisor at English Coordinator ng PRESSCON twenty twenty-four na ito. Pansamantala, ito ang inyong AryaLeah para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M. Kasama niyo sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, AryaLeah. So, ibig sabihin, wala pa palang uh, uh, mga uh, result kung sino-sino.
Kung na may... Wala ba yung ano yan? Wala ba yung mga preliminaries?
Actually, actually kasamang G, mayroon nang naipasa sa atin na <clears throat> results. Ah, si ang principal ng partida, yes, ang partida, ang principal ng partida uno may naipasa sa atin na results, pero hindi pa na-reveal yung pangalan ng estudyante kasi gusto nila mauna na ang awarding sa stage bago sa atin.
Unofficial.
Pero ah, ang datos lang na nakuha natin, ito yung sa editorial cartooning in English.
Ang first place ay nasungkit ng Pisres Elementary School.
Yay!
Ang second, May Bubon Elementary School.
Ano raw?
Ang third, Linmek
Pisres!
San Rafael?
Elementary School. Oo, oo.
Ah, uh, siya, sige. Congratulations dun sa mga uh, magwa uh, uh, yung meron para kasing meron yan mga elimination rounds, I think eh.
Magwawagi.
Tapos meron maglalaban-laban na ano para sa overall champion.
Mm. O, kaya, di magwawagi.
Oo.
Oo, oo, tama.
So um uh, nakakatuwa kasi as early as uh, elementary, meron tayong mga ganyang mga co- competitions.
Oo, yung sinasanay na.
Oo. At uh, uy, in fairness ah, yung kanilang mga
Kasamang G at kasamang Army, meron tayong mga video dyan na kuhanan natin kanina yung mga batang contestant. Pwede natin yun
uh,
Saan mo pinadala?
i-play para maipakita natin.
nasa ano local news.
Ay, sorry.
Oo. Ah, medyo marami kasi nagsunod-sunod yung iyong mga isinende, pero nakita namin uh, uh, ang nakakatuwa diyan yung kanilang mga uh, topics, yung kanilang mga pang ano <laughs> pang pang ano talaga mag-iisip ka.
Oh, pang matanda. Pang old.
Yung nanay nga nung, nung yung kapatid ko nga <laughs> na nanay nung sumali eh, tumatawag pa sa akin para magtanong ng information. Kasi hindi biro-biro yung kanilang mga themes. May con-con, may <laughs> P U V modernization.
Oo, oo, oo.
Yung mga issue ngayon.
Oo, yung mga issue ngayon na uh, yung sa DepEd, meron pa nga kay V P Sara, oo.
Oo. Actually, maganda yon social awareness.
Yes, oo, kaya nakakatuwa na ano, na may mga ganyan na bukod sa TikTok.
Ah, saka doon, isa yon sa isang panukat kung paano tataas yung comprehension.
Mm-mm. Oo. At critical
Ah, uh,
Oo.
thinking.
critical thinking, yung com- kasi 'di ba bagsak yung ano sa Pilipinas, bagsak yung uh, uh, yung yung comprehension, oh, oh, yung pag-unawa.
Oo, nung kahit as early as mm-mm. Oh, sa lahat. English, science, technology. Oo. Bagsak. Mm-mm.
Um, comprehension is pag-unawa yun eh.
Mm-mm. Pag-intin, pagka-intindi.
Pag-unawa, pag-intindi sa ideya.
Oo, understanding.
Bata, oh, nakita ko.
Oh.
Oo. Ayan.
Ano, papakita ko yung bata.
Ah.
<laughs> Parang ipapakita daw ni uh, ng ating tech yung uh, oo,
Marami ba?
Bata, yung bata.
in fact maiksi lang yung mga videos na sinend ni Arya Lea eh.
Yan, yan, yan,
Ah, ito, magpapakita daw ng video.
Andiyan ka pa ba, Arya Lea?
Oh, magkwento pa mo siya.
Ah, Yele, magkwento ka pa. Kumusta yung kasalan? <laughs>
Huwag mo iba.
Nawala na ata.
Ay,
Lo Ay, eto, andyan pa pala.
Ah,
Nagninang daw si Arya Lea sa isang kasal dyan sa ano kasi, sa munisipyo.
munisipyo.
uh, munisipyo, oo.
Oo. Every Thursday, merong uh, kasal sa munisipyo.
Kasalan, oo. Ba't kaya hindi na lang pagsabay-sabayin ni Mayor yung kasal?
Ay, ang nasa pala ito, kaya pala makita.
Ay, ano?
Ang ganda nga pala, kasamang G, sana all, pag nagpakasal ka pala sa munisipyo natin, ah, on time basis, mayroong regalo si Mayor sa mga kinakasal, naka-frame na kaagad yung picture.
Maraming kasal eh. Oo, meron. May frame.
Oo.
Photo frame. Libre.
Ngayon mo lang nalaman, ikaw talaga.
Matagal na.
No, ngayon ko lang po nalaman, ngayon ko lang po nalaman.
<laughs> Oo.
O ngayon mo lang nalaman na pari din si...
At meron pang pasabog. Oo, at kasamang G, meron pang pasabog si Mayor, pero hindi ko muna i-reveal sa Lunes na lang parang ibalita ako.
Ha?
Ano yon?
<laughs> Pasabugin mo na yan para ano, kasi wala tayong pasok bukas.
Sa Lunes na lang kasamang G para may balita ako.
Nakita ko dun.
Dalawang
Nakita.
Ah, bukas, bukas.
pasabog ni Mayor sa Lunes, may babalita ako eh.
Bukas, wala tayong balita <laughs> bukas.
So,
Walang kuryente.
bukas holiday, wala rin tayong kuryente.
Di holiday.
Alang holiday.
Ano ba bukas?
Ba't ba holiday bukas?
February,
Kuryente.
Walang kuryente.
February nine.
O, ito yung bata.
Ah, ito na yung bata.
Wala po tayong kuryente bukas uh, from nine to five.
Ito yung isa sa nanay ng contestant.
Bakit naman niya na kinuha?
<laughs>
Tuwang-tuwa naman yung nanay.
O, ipakita yung bata. Yung nanay na lang.
Planchadong planchado yung buhok, ah. <laughs>
Tuwan-tuwa habang nagkaya.
Oo, eh, so, very supportive yan kasi, oo.
Ah, uh, syem, so, oo.
Uh, siya pa ang nagre-research ng mga <laughs> ido-drawing ng anak.
Uh, mother, ano tawag dyan sa
Oo. Ah, stage
Stage mother.
stage mother, oo.
mother, oo. Oo, yung isang anak, alam mo ba na yung isang anak din niya eh nag-qualify sa contest naman, na uh, beauty contest
Backstage.
Sino?
<laughs> sa S M Tarlac.
Si Vita?
Oo, si ano, yung bunso, <laughs> si Mia.
Ay, si Miyang, uh, si Miyang ang ngipin ay parang ngipin ng daga.
Oo, nakuha siya, oo. I- ipin mo. <laughs> Oh yeah, ganda.
Kangipin ko.
Yun ang nagpapaano doon, yun ang appeal nun.
Oo.
Anyway, so ayun. Um, ano, elementary, anong mga grade yung du- ano, dumalo? six, five and six lang ba? AryaLeah?
Ano po?
Yung mga grades nung dumalo, grade five, six o lahat? Mga hanggang mula grade one?
Ah, elementary from four, five, six.
Ah, grade four, five at six lang.
Yes.
Oo. Sige.
At eh, in fairness, ah, grabe, parang mga mga nasa high school na yung mga bata, lalo na yung doon sa computer. Inikot natin yung bawat classroom eh.
Kamo. Sino mas magaling? Radyo natin, oh.
Oh, sige.
Ah.
Um, nakita mo na ba yung mga output nila?
Mag, mag-scout ka nga dyan ng uh, interns
Ay, hindi, hindi tayo
Oo, tingnan.
natin dito. <laughs>
pwedeng, hindi tayo pwedeng lumapit kasi contest proper nung pumasok tayo eh.
Hmm.
Ay, hindi.
Hindi natin pwedeng
Okay.
Ganito na lang. Balikan mo na lang.
istorbo yun.
Yung output nila, tingnan natin. Baka mas magaling pa sa atin.
O kaya nga, baka magaling, mas magaling pang gumawa ng report kaysa sa atin.
Ala, baka nag-a-awarding na yon kasi alauna na kasamang G at kasamang Army.
<laughs> Hmm.
Pero naghihintay pa rin ako ng update.
Oo.
<laughs>
Mamigay.
Oo, hingin mo yung mga output. Sabi, picturean mo. Yung output nila.
Oo, la, yung editorial cartooning, maganda rin.
Wala na, di na tayo makakabalik. Di, di na tayo makakabalik.
Lalo na yung editorial cartooning, saka yung write-up.
Tapos na yon.
Ha?
Oo, yung mga right.
Yun ang climax eh.
Opo, kanina hindi kasi pwedeng pasukin, hindi pwedeng
Yun ang climax.
Oo.
istorbohin kasi nagsisimula.
Hindi, sa awarding, ipapakita yon.
Pwede kayang, um, oo.
Saka makakakuha ka.
Pa, uh, baka pwedeng
Ma'am.
Balik.
makuha yung mga winning
Hindi na tayo makakabalik.
Ano na?
pieces.
Hindi na tayo makakabalik.
Yes, ma'am.
Ay, bakit?
Ay, yung winning, uh, malay mo naman, makakuha tayo ng copies ng winning pieces.
Hingin mo na lang. Pa, pa, paano mo, pa,
Ah, ah, sige, sige, sige.
Ah,
Ah, yung sa editorial cartooning, Filipino-English, um, Mga kumpare ko naman yung mga judges, so hingi na lang tayo
pa-send mo.
Ayun.
doon. Saka sa mga
Ayun eh,
Ayun naman pala.
speaker nila,
talaga naman eh. Pati yung
Oo.
makilala naman natin.
writing.
Oo, pati yung pagsusulat.
Kasi ako interesado dun sa writing sa sa broadcasting.
Oo. Iha-hire natin yan. <laughs>
Titingnan ko kung sino mas magaling.
Saan po ba? Yung sa radio broadcasting, saka sa editorial?
Oo.
Oo, tsaka yung writing.
Yung writing, yung writing, news writing.
News writing.
Ah, sige, sige, kukunin po natin sa mga speaker.
Mm-mm.
Although yung mga speaker, mga kakilala naman natin yung mga guro.
Yun.
Hihingiin po natin.
Ah, sige.
Oo, sige ah.
Antay natin yan, ha.
At uh, may pagkukumparahan lang ako.
Mm. <laughs>
Opo, opo. Sige po, sige po.
Sige.
Oh. Pwede rin natin i-post yun kasi
Bye-bye.
<laughs>
pa, siyempre, ko-congratulate natin yan.
Oh, saka ipopost natin. Ipopost natin sino yung
Opo, opo.
Oo.
bata, ano yung sinulat.
Oo.
Uh, yung bata, tapos yung ano, ipopost natin.
Oo. Kasi mga ano natin yan,
Bibigyan natin ng ano,
Sige po, sige po.
kumbaga,
yan yung ating ano, sila ang bida sa Guimba.
oo, sa Guimba.
O, di ba?
Ah, sige, sige.
Susuportahan natin yan kasi siyempre,
Sige, kukunin natin.
Okay.
Sige po.
tinataguyod yung uh, journalism.
Saka kung anong school.
Isa lang tayong radyo rito.
Oo.
Oo.
Nag-iisa tayong <laughs> community station. Community radio station.
Uh, bida ka sa Guimba.
Yes.
Hmm.
Oh, siya!
Okay. Bye-bye.
Okay. Bye-bye.
Lullaby.